Good afternoon, brilliant people. This is Jobert Bergosa and welcome to Jobert Talks. In today's video, let's try to talk about this topic because I think marami din sa inyo ang nangangailangan ng sagot nito coming from a teacher na nasubukan na talaga, nalagpasan na itong journey na ito. Although I believe parang nasagot ko na ito before, pero para ma-review natin at saka makita nyo talaga kasi baka may mga hindi ako na-mention doon, mabuti nang mas malinaw siya. Hopefully, maibigay ko sa inyo yung pinaka-clear talaga na discussion about this. So magkano nga ba yung magagastos natin sa ating application? From the very beginning up until the end of our journey hanggang sa makalapag tayo dito sa Taiwan. Good for those who are dreaming to come here in Taiwan kasi unlike sa ibang country, for example, America, if you're planning to go there as well, meron kasi mga show money y- yan. So, kailangan niyo ng malaking amount talaga. Dito kasi sa Taiwan hindi gano'n, wala ng show money. Kumbaga yung kakailanganin mo lang talaga sa mga procedure in order for you to process everything sa documents mo. So, <clears throat> chineck ko kanina yung aking record in twenty twenty-two kasi sinulat nilagay ko yun sa Excel, eh, hmm, yung mga nagastos ko talaga and I think, um, kinompyut ko siya in peso na ito ha, sa money sa ating country. Kung meron kang one hundred fifty thousand in Philippine peso, safe na yun siya. Actually, one hundred is okay. For me ha, kasi kung i-justify ko kasi yung ganitong tanong mga my dear, depende kasi ito sa teacher. Kasi for example, ako as a teacher, simple lang kasi akong tao eh. And <clears throat> kaya kong mag-survive kahit gaano ka-difficult yung situation kasi sanay nga ako. Laki sa hirap po si Jobert. So, kaya kong mag-survive talaga sa in any way I can do para lang malagpasan ko ang isang araw. Pero kung ikaw naman, isa kang teacher na sanay ka sa ganitong buhay, sa marangyang pamumuhay for example, hindi ko i-question yung ganong lifestyle kasi yun yung buhay mo eh, 'di ba? So maybe um you need to prepare higher amount doon sa dito sa sinabi kong amount sa inyo, okay? Pero kung sanay ka sa hirap, for, for example, gaya ko, so you can actually prepare um one hundred to one hundred fifty thousand. Bakit ganito? Kasi um, kailangan mo kasing bayaran yung bahay mo dito sa Taiwan. Pag nakalapag kasi kayo dito, for example, yung bahay na nakuha ninyo, although meron tayong binigay na um, housing allowance niyan ha from the program, oo nga't meron, pero hindi po yan maibibigay sa'yo agad-agad. So the first thing that you need to do, ikaw muna yung magbabayad niyan first. So for example, nakatira ka sa northern part of the country and then yung bahay na nakuha mo, ang monthly payment niya is ten thousand dollars. N T dollars ito, pera ng Taiwan. ten thousand for example. So, before ka kasi makapasok dyan at saka makastay, kailangan mong magbayad ng tatlong buwan. Yes. Actually, yan yung policy here in Taiwan talaga. I think one month, uh, I'm not sure ha, kung ano yung, ang, ano yung kabu- terminology talaga na ginagamit. Basta, in total, you need to pay three months. So, thirty thousand agad yan, no? And hindi yan Philippine peso. That is N T dollar. So, magkano yan in Philippine peso? Pagpalagay na lang natin na yung thirty thousand na yan, umaabot yan ng mga fifty thousand in peso. So, fifty thousand na agad yung nalagas doon sa, um, binigay ko sa inyong amount na hundred fifty thousand. Yan po ang pinakamalaking gagastusin nyo dito. Then, aside from the bahay, ikaw din po yung mag-prepare ng pamasahe mo papunta dito kasi hindi yan isushoulder talaga ng program hangga't hindi ka pa nakarating dito kasi i-reimburse lang nila yan. Kumbaga, yung plane ticket mo, ibigay mo lang sa school, bibigyan ka nila ng amount. Good for you if ibigay agad kasi most of the time, ibibigay nila yan sa first salary mo dito. Okay? So, hindi po yan agad-agad makukuha. So, magkano yung pamasahe from Philippines to Taiwan? Ipagpalagay na lang natin na nasa mga, um, twelve thousand N T or ten thousand, makakuha ka ng ten thousand N T for example. Uh, magkano ang ten thousand N T? Mga siguro nasa mga seventeen or eighteen thousand in Philippine peso. So, i-compute nyo na lang, no, from fi-, ah, fifty thousand pesos fra-, plus, ipagpalagay natin twenty yung pamasahe mo. Philippine peso ito ha. So, seventy na agad yung plane ticket mo pa lang at saka yung bahay mo dito. Tapos, um, kasi hindi ka naman agad magsasahod, so you need to, um, prepare your one month na mga expenses here in Taiwan. So, maglaan ka ng siguro, depende sa iyo ha, maglaan ka siguro ng mga ten thousand N T. Yan. So, another, um, twenty thousand na naman yun or seventeen thousand. So, nasa mga, ilagay na natin twenty para ma-compute natin siya ng madali. Kasi hindi din ako magaling sa mathematics eh. So, pagpalagay natin ninety thousand na yun in total. Philippine peso ito ha. So, ninety thousand na yun yung, um, gastos mo dito for one month while waiting for your first sweldo. And then, yung pamasahe mo, yung bayad mo sa bahay. So, tatlo na yun. And then, ninety na yung computation natin. So, aside from that, may mga documents ka kasing dapat i-process. Like for example, yung pagpa-apostille mo, at saka pagpa-teco mo, tapos kung malayo ka pa sa Makati, you need to find an agent to work for that, magbabayad ka na naman. And then, Medical mo pa, ang expenses mo pa papunta doon sa medical area or sa clinic kung saan man 'yan, kung malayo sa lugar mo gagastos ka talaga. So 'yan, i-consider niyo po ang mga bagay na ito kasi, um, para sa akin okey naman yung one hundred fifty thousand talaga. one hundred thousand is difficult, but if you ca- if you have one hundred fifty thousand in Philippine peso, I think makaka-survive ka na dito. But one of the things that you can do as well, kung wala talaga kayong pera mga teachers, you can also talk to your school. Especially 'pag nag, um, parang tumatakbo na yung procedure sa mga documents mo, tumatakbo na yung process, pare nag, nag-work permit ka na, and so on. Marami nang ginagawa, no? Almost there ka na. So you can also talk to your school kung pwede ba silang makatulong sa'yo. Kasi sometimes may mga ino-offer yan sila. Like for example sa akin during my time, because I don't have money with me, so tinapat ko talaga yung school ko na hindi ko ma, wala akong enough na budget for this one. Tapos buti na lang nag-offer ang school sa akin. However, <clears throat> kung ganito kasi ang strategy natin in applying, medyo tagilid tayo at some point kasi posibleng ang school natin mag-decline. Kasi parang iniisip ng school, ay bakit wala siyang enough na, um, pera para sa procedure? So maybe we can find another teacher who can afford, no, yung mga transaction back in the Philippines. Yan po yung bad side na pwedeng mangyari. But hindi natin yan iwi-wish. Magdasal tayong mabuti na sana maganda yung i-offer ng school. Kasi yung sa akin, nung sinabi ko sa kanila na hindi ko kayang i-provide ito kasi nung time ko may pandemic kasi yun. So aside from the bahay na kailangan mong bayaran, you also need to pay yung quarantine hotel. And wala akong ganong pera talaga. So tinapat ko talaga yung school na I only have limited amount of money na kaya kong ma-provide. Pero itong sa bahay at saka quarantine hotel, wala po akong ganitong pera. So buti na lang nag-offer. Yung aking coordinator talaga yung nagpautang sa akin. Actually, siya yung nagbayad sa bahay ko. And then, akala ko nga sisingilin niya ako agad-agad after a month. Pero sabi niya sa akin, pwede mong dalawahin. Pa- Kumbaga, two months ko siyang babayaran. Which is ganun nga yung nangyari para hindi daw ako masyadong mahirapan. So, God is good all the time and I believe na kaya niyo po. Mag-pray kayo sa Panginoon before you're going to tell that one to your coordinator na nahihirapan po kayo financially kasi alam kong tutulong sila kapag andun na kayo sa process talaga, no, ng iyong mga documents here in Taiwan. So yun lang so far ang masasabi ko. Depende po sa diskarte natin. Pero kung may pangarap po kayo, determinado po kayo makapunta dito, one hundred thousand is okay. Kaya na pong ipaglaban yun siya sa buong procedure. Magdasal lang po kayo and be honest to your school kasi marami sa mga schools dito, tutulong talaga sila para makarating ka dito sa Taiwan. So I hope na makatulong ang video na ito.
sa preparation ninyo this coming opening of the portal in twenty twenty-six. Good luck, teachers!